Parating na rin sila, Pepito. May nangyari lang kasi sa opisina. Kaya...
It's okay, dear. Kayo lang naman ang guest namin ngayon. And I've ordered everything from the menu para isuserve na lang pagdating nila dito.
<laughs> Thank you. Ang ganda rito. Vegas na Vegas ang dating. Ah, kailan ba ila-launch?
Di ba I told you na during the last meeting?
Ah, o nga pala. Ah...
Next week, i-open na to sa public. At kayo ang first na makaka-experience nito.
<laughs> Ayan na! Ayan na sila! <laughs>
Hi. <laughs> Pasensya na kayo, medyo na late kami. Ha?
Hi!
Pasok, pasok.
Si Pepito, Mister Padilla.
Oh, nice to meet you, Pepito. Alam mo ba, fan na fan mo ko.
Magandang gabi. Ay, talaga? Oh, naku, salamat. At ang ganda ng lugar niyo, ha? Kaya yata natuwa talaga si Elsa dun sa concept ninyo.
Ah, ah, really?
<laughs> Uh,
Mas lalo sana pag na-experience nyo siya.
experience at yung, yung food.
<laughs> Not just that, of course, the unique services that we have.
Ah. Services.
Hindi, hindi ko.
Bongga! Alam mo bang may mga ganito dito?
Hindi, hindi ko alam.
Ba't di mo alam? Di ba diniscuss niyo yan nung meeting niyo, yung concept?
Eh, kasi...
Ano? Di niya sinabi? Sinikret niya sa'yo. Nako, hindi maganda yan. Dapat lahat ng mga detalye pinag-uusapan, dinidisclose sa meeting pa lang.
Hindi.
Eh ano nga?
Eh, ano kasi, nung nag-meeting kami, nakatulog ako.
Ano? Oh. Nak nakatulog. Bira kaya naman pala eh. Eh paano nga yan, ano? Tutuloy pa rin natin itong pagpapartner sa kanila.
Eh, ayoko na nga eh. Ikaw ba?
Ay, hindi, lalo na ako.
Rice po, ma'am.
Ah, yes, please.
Isang mainit na rice, ma'am.
Hindi, hindi, hindi.
Um,
Ako na. Ako na, ako na. Hindi, hindi, ako na, ako na.
Napakasarap nito.
Ako na, ako na. Hindi, okay na. Okay na, na, na. Kaya ko na yan.
Ako na. Sir, ako na, sir.
Kaya ko na, oh.
Ako, ako na, sir.
Kaya ko na yan.
Ako na, sir.
Sige, okay na yan. Konti lang, konti lang. Sige.
Kayo po, sir.
Ako, hindi, hindi, hindi.
Masarap to, sir.
Okay lang. Hindi. Wala na akong gana. <laughs> Ah, sige lang, mag-uwi na.
Sige, sir.
Diet ako eh. Diet ako, sige. Thank you.
thank you.
Thank you.
<laughs>
Parang gusto-gusto mo.
Hindi nga. Huwag naman. Ano, Mister Padilla, pasensya na ho, no? Uh, pero medyo...
Mm, medyo...
Sabihin mo na, sabihin mo.
Teka, bakit ako?
Hindi niyo ba nagustuhan?
Ah, ah, oo.
Ah, ay, hindi. Nagustuhan no. Yung mga kasama nga namin, enjoy na enjoy eh.
Oh.
Uh, kaya lang, uh, kaya lang,
Uh, kaya lang ano, uh, yung concept nyo okay. Unique, maganda, creative talaga. Kaya lang, parang ano, parang hindi para sa amin.
ah, pasensya na kasi eh, hindi ko gaanong naintindihan nung ini-explain ninyo.
Mm.
Kasi nung nag-meeting tayo, ano eh, <laughs> ay, nakatulog ako. <laughs> Na,
Nakatulog siya, nakatulog. Ah.
It's okay, Elsa. Kaya nga gusto ko muna kayong pumunta rito bago natin i-close yung deal.
Pasensya na ulit. Pero pag inopen niyo to, siguradong papatok to.
Oh. <laughs>
Salamat ha, pero ano sa next business? Magkakasama pa rin tayo.
Ah, ah, ah.
Oo naman, ano, tawag kayo para mapag-usapan.
Hmm. Tapos hindi na siya matutulog. Wala.
Ay, sir, umalis na po ba sila?
Hindi, andyan, iniintay ka.
Ah, ayun, tara.
Stoy.
<clears throat> Ah, si Brennan po, yung uh, waiter ni Mister Padilla.
Sino yan? Kilala mo?
Hindi pa po. Ng- ngayon lang. Pero boyfriend ko na po siya. <clears throat> Tara na. Bye, sir. Ma'am.
Ah, ah, sige.